Tatay na may Down syndrome, napagtapos ang anak bilang dentista. Hindi iniisip ng isang pamilya kung anong klaseng sakripisyo ang kanilang gagawin para mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanilang anak. Katulad na lang ng lalaking nasa kwentong ito na hindi hinayaang maging hadlang ang kanyang kapansanan para magsikap sa buhay. Mapag-aral lang niya ang kanyang anak. Kung anong pagsusumikap at sakripisyo ang nalampasan ng lalaki, eto. Isang ama mula sa Syria na si Jad Isa ang may Down syndrome o genetic disorder na naapektuhan ang pagdevelop ng katawan at utak na dahilan para magkaroon ng developmental delays at iba pang komplikasyon sa pisikal ng isang tao. Pero hindi naging hadlang ang kapansanan ni Jad para maging responsableng ama at asawa sa kanyang pamilya. Mahirap man, pero sa kabila ng limitasyon, ginawa niya ang lahat para makapag-ipon ng pang-college tuition ng kanyang anak na si Sader Isa dahil nag-aaral ito sa kursong dentistry na isa sa mga trabahong malaki ang sahod sa kanilang bansa. Marami ang naantig sa kwento ng kanilang pamilya matapos ibahagi ng kanyang anak kung gaano siya ka-proud sa ama nitong may Down syndrome. Ipinagmalaki niya sa buong mundo ang pinagdaanang hirap at pagsubok ng kanyang ama para mabigyan siya ng normal na buhay. Ang kwentong ito ay taliwas sa paningin ng ibang tao na tila kamalasan o kinakaawaan ang pagkakaroon ng miyembro ng pamilya na may kapansanan. Pero sa kwento ni Jad, siya ang nagsilbing lakas at sandalan ng kanyang pamilya. Kaya naman ito ang naging inspirasyon ni Sader para maging passionate sa kanyang tinatahak na career. Nais iparating ng kwentong ito na hindi dapat maliitin ng mga taong may kapansanan dahil kakaibang sakripisyo at pagmamahal ang kaya nilang ipamalas para sa kanilang mahal sa buhay. Ikaw, handa mo bang ialay ang dugot pawis mo para sa tagumpay ng pamilya mo? O hahayaan mong hadlangan ka ng pagsubok at pangunahan ng takot?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.